JoeJed Serama, alam mo na maangas at astig talaga.
Another day mga kamanok, ang topic natin ngayon ay tandang o broodstag na naglulugon pero kumakasta, pwede pa rin bang gamitin? Or better na lang na ipahinga na lang? May epekto ba ito sa fertility ng mga itlog? Para po sa akin at sa mga napapakinggan ko sa ibang mga breeder ay wala naman pong epekto. Di naman po problema if naglulugon kung kumakasta siya ha. Ang importante yung similya ay makapasok sa loob ng inahin. Kaya lang naman hindi ginagamit ang lugon ay kadalasan dyan ay ayaw umasawa or kumasta. Kasi masakit ang katawan minsan, pinapalo pa nga ang inahin. Kung hindi naman ganun at parang normal lang ang pagkilos niya, ay edi gamitin nyo muna. Obserbahan nyo muna. Kung parang ayaw naman niya na kumasta, dun nyo tanggalin sa breeding. Siyempre iba pa din ang fresh ang feathers. Pero kung medyo kinukulang kayo ng gagamitin ay pwede nyo naman pong gamitin yung naglulugon. Pero take note po, basta kayang sumampa, umasawa o kumasta ang tandang o yung broodstag, pwede po yun. Yun po.
JoeJed Serama, alam mo na maangas at astig talaga.